Agrangay kan mga motorista sa magabat na bulos kan trapiko sa Naga City, urog na tuyong rush hour, maiinaan na sa mga masunod na semana. Paliwanag kan LGU sa sarabay na mga patrabaho sa mga alternate route sa syudad, aramon ta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris?
Kate, makakahangos-hangos na ang mga motorista sa Naga City na naiipit sa magabat na bulos nin trapiko arog ngunyan, Kate. Nin huli ta sa mga masunod na aldaw asin semana, nakatalaan nang matapos asin buksan liwat ang mga pinapatrabahong mga alternate routes.
Imbis mapadali an biyahe, mapaparayo pa asin malibot pa sa Balatas Cararayan Road si Rosendo kan Naga City. Nagtitinir pa kaya na sarado an porsyon kan tinampong ini na nagkokonekta sa Balatas asin Magsaysay Avenue.
Ay, harani na kuta. Dai na ngani 2 minutes, yaon na ako duman. Medyo mablibot na lang kita. Dai bali.
Saro kaya an Leon S. Aureus Street sa mga alternate route kan mga motorista, asin iba pang shortcut na tinampo kan mga mawot makalikay sa magabat na bulos kan trapiko sa Magsaysay Avenue. Nagkasabay-sabay kaya subot an notice to proceed para sa mga patrabaho kan DPWH, kaya an resulta, natipon asin guminabat an bulos kan trapiko sa mga mayor na tinampo sa syudad, siring sa Concepcion Pequeña, Rotonda, Magsaysay Avenue asin iba pa. Dagdag angat man sa patrabaho sa mga tinampong ini an mga pag-uuran kan mga nakaaging aldaw.
Ang naaraabala. Ako po sa hiling ko, kung dai po nagparauran, baad next week pwede nang buksan. Ta halos duwa o tulong semana na po na naabala dahil po sa uran.
May mga bubukasan na subot na mga tinampo poon ngunyan na semana na makakatabang para ma-decongest an magabat na bulos kan trapiko, urog na tuyong rush hour.
Dit na pasensya. Ang kasalida man po kaini mas panghalawig na ginhawa, mas magayon sa pagmati na pagbabiyahe dahil mas maray na po si tinampo.
Kate, pinapasyerto man kan alkalde kan syudad sa mga kontratista kan mga proyekto ini na dapat on time matapos ang nasambitan na mga proyekto para mainaan man an magabat na bulos kan trapiko urog na didi, Kate, sa parte kan Rotonda. Kate?
Diyos mabalos, Chris.